So, ang gagawin natin ngayon guys ay, excuse me po! So, yan ang gagawin natin ngayon guys. Yung kanilang pinag-aagawan. Yan. Diyan tayo magpo-focus ngayon. Bibilad tayo ng 5 sakong palay. So, ayan yung binili natin kahapon. Dahil mura yung palay ngayon dito ay bumili tayo. Kaya kita nyo naman na meron na ulit tayong pundo 5 kaban. So, inihanda ko na yung luna dito. So, ayan yung alaga kong gansa na mahilig mga labit. So, yan lang yung ano natin ngayon guys. Yun yung target natin ngayon. Pitcha 3. So, kailangan natin ma-skin dry yung balat ng palay. So, proceed na tayo. Dahil ayan na, tinitira na nila. Binubutas na nila yung pinaglagyan ng palay.
Habang busy siya magbilad ng kanyang palay, abay busy rin ang kanyang mga alaga sa paghalukay. O, di ba? So, may katulong na siya ngayon. Hindi na siya nag-iisa. Yun nga lang, tagakain at tagakalat. So, ayan, bibilad niya kasi yung binili niya kahapon na 5 sakong palay. So, ayan, sinamantala niya kasi mura. So, pwede na sa manok at sa amin pang
So, kuhain nyo lang yung para sa inyo at itira nyo yung para sa akin.
bigas. <laughs>
Ang usapan, huwag nyo lang uubusin.
So, ayan.
Para meron naman ako.
O, ba't hindi mo pa inubos? Para mainitan lang.
Maya maya. Pag nainitan na yan, yung nauna,
Uy, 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 uy. Oh. So, ayan, yung apat na sakong palay. So, ayan, dalawang, isa sa luna at saka isa sa trapal yung nilagay niya. Dito, ilan dito?
apat.
Tatlo?
Apat. Pangapat yung nakatiwangwang. Ay, nakabalot.
Tatlo nga dito, tapos dalawa doon.
Oo.
So,
Tatlo, isa doon, apat dito.
tatlo dito sa ano, luna. Ay, sa trapal. Tapos, isa doon. So, ayan. Tingnan nyo naman yung aming mga alagang manok. O, diba? So, ito na yung effect kasi pinalabas na siya ni Habi. So, ayan. Kaya naman, ganito na ang mangyayari kapag magbibilad siya ng palay. So, yung magiging kalat, kakainin din nila yan. So, ayan. So, ganyan na yung itsura. O, diba? O, ang kalat-kalat na dun, mahal, o. So, gawa nga ng pinalabas niya na pati yung mga nangingitlog, so, nakalaya na. So, hindi na lang yung area nila doon sa may kubo. So, malawak na. Kaya naman yung aming mga tanim ay halos naubos nila gawa ng lahat na nga. Dati yung maliliit na lang yung nandito sa labas. Pero ngayon, ayan. So, nandito na rin sila. Kaya naman, ayan na ang nangyari. O, di ba? So, wala na kami magagawa, kundi ganyan na talaga ang life. <laughs> Parang ano na sila. Yung native chicken.
Native na chicken.
So, ayan. So, hahayaan na yan ni Habi. Bahala sila, magkalat sila. Basta yung nasa trapal at luna sa kanya. So, yung magiging kalat niyan, kakainin din nila yan. So, hindi pa nila nararamdaman yung init. Kapag naramdaman na nila yung init, so magsisitago naman na yan dyan.
Silayas din naman yan.
So, hindi pa kasi masyadong mainit, kaya naman ayan. Kumakain pa sila. At kapag nabusog na yan, so ganun din naman yan. Pag nabusog na yan, <laughs> magsisipaglayasan na daw yan, sabi ni Habi.
Lalayasan na yan.
Kaya naman ayan. Yung isa mamaya niya daw ilalagay kapag medyo mainit na yung ano. So, kailangan kasi siyang ibilad gawa ng bagong ani. So, kapag hindi siya binilad agad, magiging ano yan. Magkakaroon siya ng magmo-moist, no, mahal? So, yun. Kaya kailangan siyang ibilad agad. So, sakto naman at mainit ngayon. So, sabi nga ng mga matatanda, bilang ng Marso ngayong araw, gawa ng atres. So, ayan. Kaya asahan na sa March ay mainit. Ang sabi. So, yun naman talaga, di ba, pag March naman talaga ay mainit. Yun nga lang, kung hindi maapektuhan ng climate change. So, yun na naman ang magiging ano. Gawa ng yung panahon natin ngayon ay gano'n na rin naman.
So, hindi na rin nasusunod yung summer, tapos yung mga malamig na panahon. So, ayan. Kaya naman, so ayan muna. Habang ako naman ay busy maglaba. So, ayan. Si Habi, ito naman ang kanyang pagkakabisihan ngayong araw. Nakakalahating oras na halos, pero yung iba hindi pa rin nabubusog, o, di ba? So, dyan kasi ay medyo hindi masyadong mainit. So, dito wala na, oh. So, ayan na lang pala. Meron nang lumapit na isa. Pero doon, ayan, marami pa sila. Oh, yung iba, tagakalat. Tapos yung iba, yung kinalat nila, ayan, yan na yung kanilang kinakain. So, hindi kasi masyadong mainit. Ayan, oh. Medyo kumilimlim, kaya hindi pa sila masyadong naiinitan. So, hindi pa rin nabubusog. Aba, grabe, kanina pa ay. So, ayun. Si Habi andon. Hi! Nandun siya sa may kusina. Nagpuputol siya ng mga panggatong kasi habang mainit. O, di ba? At ako naman ay mag-aanlaw na ng aking labahan. Ah, tingnan niyo naman. O, di ba? Katanghalian tapat yan. Ayan, nakatapos na ako maglaba. Ang dami kong nalabhan. Nagsunbathing na yung isang manok. O, sabi na kapag mainit na, hindi, wala naman na yan masyadong tutuka. O, yung isa, anong tawag niyan? Nagtatago siya doon sa mga dahon para lang makatuka. O, di ba? So, saglit lang yan dahil sobrang init. O, di ba? Apakaganda ng kalangitan. Asul na asul. O, di ba? Kaya naman, ayos na ayos yung aking paglalaba at pagbilad ng palay ni Habi. Hapon na, kaya naman, ayan, alam na. Si Habi ay, anong tawag niya mapunta?
Mag-iipon na ng palay.
Mag-iipon na ng kanyang palay at ako naman syempre ng aking sinampay. O, di ba? Yan ang aming gagawin. Habang nag-iipon si Habi ng palay, syempre, aayusin ko na rin yung lalagyan niya dito. Para pagkatapos niya ay okay na.
Natapos na natin ilagay sa ating lalagyan yung ating palay na binilad.
Oh, eto na yung kinalat nila kanina nung nagbibilad si Habi ng palay. O, diba? Sila din lang ang kakain niyan. Oh. Oh, ayan. O, diba? So, kailangan maubos nyo daw yan. Hindi kayo bibigyan ni Among ng pagkain dahil yan na ang inyong pagkain. Oo, ah. Ang ganda. Oh, paano na yan? <laughs> Tinawag mo, wala ka namang pagkain dala. So, ayan na sila kadami. Ah, diba? Ang ganda na nila kapag tinatawag. So, wala, nag-ipon lang. Wala ka namang binigay na pagkain.
Nagtawag na si Lalo. Ayun yung tandang, oh. Oh, nagtatawag na.
<laughs> So, ayan na lahat ang aming alagang manok. Yung mga inahin at saka yung mga maliliit. Ay, yung mga iba pala ay naibenta na. So, marami ka na naman palang pwedeng ibenta, oh. Meron na namang malalaki. So, di ba? Ang galing na nilang tawagin. Kaya lang hindi naman na yan bibigyan kasi ang daming palay na kinalat nila kanina. Kaya naman yan ang kanilang kakainin. At sigurado mga busog naman na yan. Gawa ng kanina pa nga sila kain ng kain.
So, hanggang dito muna guys. Thank you for watching.